Magandang umaga po. Kakayas po ako ng balat ng <clears throat> uh, sangan, uh, paklang ng anahaw. Uh, gawin ko po itong buklod. Buklod. Sino naka, sino marunong gumawa ng buklod? Buklod po ito ng walis. Ah, buklod. Andito po ako sa aming ano, uh, istaka ng kahoy. Yan. Buklod. Gusto niyo pong malaman kung paano ito gawin? Buklod. Ganito yan. Yan. Gagawa po ako ng buklod. Katulad ito. Uh, like hobby. Mag-hobby ako ng handle or uh, panali sa walis ting-ting. Yan. Kailangan pong magbilog ng size. Yung tamang size lang, laki. Ganyan. Naka-cross. Kailangan hindi man ito bibitawan. Yan, ganyan. Then, another ikot. Dito naman po sa unahan nito. Ito po ay galing po dito sa kabila. Ito naman po ay dito naman po pupunta sa unahan. Kailangan pareho po ang kanilang bilog. Yan. Pag pareho na po ang kanilang bilog, hindi po ito bibitawan ha, itong kabila na to. Siya po yung magkukontrol upang hindi po magbuag o magbago ang bilog na magig- na gagawin nating buklod ng walis. Ayan. Naitusok ko na po dito yung isa. Then, ito naman yung isa nito, ilalagay ko po sa ilalim. Yan. Iko-cross ko po yan. Ganyan. Then, ito ay isasalo ko ulit dito ito. Ipapasok. Yan. Then, aayusin po yan para mas maganda po ang lapat. Pareho po ang size ng uh, bilog. Uh, dito po sa pagkalak ng aking isang kamay, yan po ay hindi dapat bibitawan. Kailangan po yan ay, kasi para hindi po magbuwag or magluag. Then dito po naman ito ipapasok sa pinakang gitna kung saan po ito nas, naroon. Ito po, dito po tayo nag-umpisa kanina. Yan. Kailangan po ganyan kasi matalas po ang tabi. Nakakasugat po ito ng kamay. Yan. Then pwede na po ninyong bitawan kapag ito po ay nakarating na po dito sa pagkaikot. Then hindi pa po ito tapos. Dito po sa, sa area na area, yan, kukunin po yan.
Wow!
And then, ilalagay po uli ito. Yan. Dahan-dahan lang kasi ito po yung matalas. Yan. Yan. Kapag naipasok na po yan dyan, dito naman po sa isa na ito, is dito naman po ito uli ipapasok. Bali, bawat isang ikot po nito is tatlong suot, yung katulad ng ganito, suot or pasok. Yan. Yan. Then, dito po ulit tayo magtatapos sa pinagmula nating dulo, kabilang dulo. Yan. Ayusin po natin kasi ito matalas.
Masugatan ang ating balat ng kamay. Yan. Ayan. So, meron na po tayong uh, buklod, pero hindi pa po ito tapos. Ngayon po makikita po natin yung magkapatong na ito. Ito po ay ating kukunin yung gitna. Paluluwagan po natin yung gitna. Yan. Para ipasok po muli. Panglimang pasok po ito. Ah, limang area po. one, two, three, four, five. Panlima po ito. Yan. Yun. Doon na po yung pinakang maayos na buklod. Yung pinakang uh, tawag dito. Yung quality na yun. Ito, ito is quality. Pero dito pa, kailangan pa ito. Ito, ah. Kukunin po ulit natin yung isa doon sa gitna. Then lalagyan po natin ng butas doon sa gitna at ipapasok po ulit natin doon. Yan, dahan-dahan uli. Kasi matalas. Yan. Di makikita na po ninyo yung pinakang good or tamang uh, buklod. Ito na po yung pinakang huli kasi ito pa po yung hindi pa po tama. And then, ipapasok po natin kung saan, kung saan nyo ito nakikita, doon nyo rin po lagi ipapasok sa pinakang ilalim po nito. Ayan. Ipapasok po natin dyan. Yan, dahan-dahan uli. At baka makasugat. Ayan. Ito na po yung buklod. Ano ba ang tawag dito in, in English? Quality na or o pasado na.
Finished product na.
O finished product. Yan. Ito na po yung buklod na lalagyan po ng walis ting-ting para maging walis ting-ting or ting-ting ng niyog. Yan, ganyan. Ito na po yun. Diba? Napakasimple. Nung una, nahihirapan akong gumawa ng buklod. Nung dati si, si tatay ay gumagawa ng buklod. Pero nung nasundan ko na is madali lang naman pala. Yan, okay. Kailangan mong biratin ng biratin pa ganyan para magpantay yung kanyang bilog. Yan. Yes, oh. Ito po ay example lang, malaki. Pang sarili lang to. Ito ay uh, size ng ipagbibinta. Ang, ang, ang isang buklod po ng walis dito ay thirty ngayon. thirty. Sa pagkakilala, is twenty lang. Pero kung maramihan at may buyer na kukuha is thirty po ang isang Buklod ng walis. Ayan. Taran! Ito na po yung aming uh, kinayas mag-asawa. Ito po ay ilalagay po natin sa buklod na kung saan ating ginawa po ngayong umaga. Hindi ko na, hindi ko po muna puputulin itong mga tangkay na ito kasi uh, para hindi po siya magbuwag. Lalagyan po muna natin siya ng walis ting-ting. Ganito lang po ang paglagay ng walis ting-ting. Andiyan pa po yung tali para hindi po magalat. Yan. Susuot po natin dito yan. Walis ting-ting. Okay. Ito na. Yan. Tan! Ito na po ang finished product ng aming walis ting-ting. Ayan. Meron na po tayong buklod. Ngayon po kapag meron na po itong ting-ting, kailangan na po itong putulan dito. Ito po ang walis ting-ting na pwede na po itong ibinta. Pag isa po ang bibilhin, ang halaga po nito is thirty talaga. Pero kung maramihan naman po ang kukunin, katulad po ng mga buyer, hindi po ito pwedeng ibenta, uh, uh, na maging thirty dahil maramihan naman po yung bibilhin. So, pag maramihan po ang bibilhin, hindi na po ito thirty at ito po ay magiging twenty-five na lang. twenty-five per pieces. Pero pag isa lang bibilhin po, thirty ang isa. Ayan po. Sana po may matutunan po kayo kung paano po gumawa ng buklod ng walis. At ito na po. Pwede na po itong ibenta. Thank you for watching, guys. Bye-bye!